Diretsahan na, straightforward.
Tanong ko lang sa'yo, bilang isang ina, kunin ko lang yung damdamin mo. Alam mo naman siguro ang issue ngayon na pinag-uusapan. Awayan ng mag-inang Carlos Yulo at Angelica. Ikaw bilang isang nanay.
O bilang ina, masakit yon. Kasi kahit ano pang sabihin mo, sabihin mo nang winalang hiya kita, sabihin mo nang ginamit ko yung pera mo. Wala ka pa rin karapatan na pagsabihan ako ng masama. Anak lang kita. Ngayon, kung ako naman si Carlos, bilang anak, kahit sabihin na natin siya na pinakamasamang ina, kahit sabihin niya inuubos na niya lahat ng pera ko, I will still give due respect sa'yo kasi nanay kita. At hindi ko ipagkakalat sa ibang tao kung ano yung bulok mo o ano yung masamang ginawa mo. Kasi dapat ganun ang mga anak. Respeto sa magulang. Hindi lang sa ina, kundi maski na sa tatay. Kahit sabihin mo yung tatay mo na o yung nanay mo pinakamasama, always give respect to the elders kasi hindi ka naman magiging tao kundi dahil sa kanila.
Para sa'yo, ano ang ina?
Ang ina, sinasacrifice ang lahat. Ang ina, hindi kakain, mapakain lang ang mga anak. Ang ina gagawa ng paraan para mabuhay ang mga anak.
At ano ang anak para sa'yo?
Ang anak naman, dapat mahalin mo ang iyong mga magulang. Actually, walang obligasyon ng mga anak sa magulang. But kung merong utang na loob ang anak, sila na mismo ang gagawa ng paraan para matulungan ang kanyang mga magulang.
Kung si Carlos Yulo ay nandito sa ating harapan ngayon, ano ang gusto mong sabihin sa kanya?
Ay naku, wala kang kwentang tao kasi nanay mo pa rin yun. Kahit na siya ang pinakamasamang tao sa mundo, nanay mo pa rin yun. Bigyan mo siya ng respeto. Alam ko, sinabi mo na hindi mo kasalanan ipinanganak ka sa... Kasi nabasa ko yun eh. Hindi mo nga kasalanan pero dapat magpasalamat ka kasi binigyan buhay ka pa rin. Pinag-aral ka pa. O maybe ginamit yung pera mo. Pero pera lang yun eh. Yung buhay mo ibinigay sa'yo ng nanay mo. Dapat respeto mo yung magulang mo. No matter what.
At kung nandiyan din si Angelica, na nanay ni Carlos, ano ang sasabihin mo sa kanya?
Nako, ikaw naman, dalahira ka. Hindi mo na dapat nilagay sa <laughs> social media. Kasi siniraan mo rin yung anak mo. Kawawa rin naman yung anak mo. Kasi hindi mo dapat siraan yung anak mo kahit ano pang ginawa ng anak mo. Kaya hindi mo gusto yung asawa niya o ano. Hindi mo dapat binobroadcast yan sa buong mundo. Alam mo kung bakit? Kasi ang netizen natin masyadong direct to the point.
Pelikulang-pelikula talaga yung kanyang aktingan sa pagbibigay ng payo dito. Napakagaling. It was a non-biased advice coming from this actress. So ngayon guys, pag-usapan naman natin ang isa kong naging guest. Kasi noong in-interview namin to ni Sir Julius, dahil siya ay OFW galing Dubai, hindi niya lahat na ilahad sa aking show. Pero kanina, nung sinend niya sa akin ang link, ng kanyang testimony doon sa sarili niyang channel. Doon ko na lahat napanood ang buong kwento ng kanyang mga paghihirap sa mga magulang niya. Sa kabila ng hindi niya nararamdaman ang pagmamahal ng isang ina, siya pa rin talaga ang anak na nagbabalik utang na loob doon sa kanyang nanay. Talaga, life is unfair, sabi nga nila.
Lumaki po pala ako na wala ang aking ina sa amin habang lumalaki kami kasi isa po siyang OFW at hindi ko din po nakita o nakilala ang aking tunay na ama dahil hindi ko po alam ang noon, hindi ko po alam yung kwento kung paano ako nabuo. Basta ang alam ko lang noon, ang mahalaga lang sa akin ay kapiling ko ang lolo ko. Ni picture, hindi ko po noon kilala ang tatay ko. Kaya yun po din yung minsan naging tampulan ako ng tukso na wala akong tatay, naputok ako sa buho. Na sinasabi pa nila na anak daw ako ni Bin Laden, yung Abu Sayyaf daw yon kasi nga maitim ako dati. Maitim na bata ako noon. Hanggang nang umuwi ng aking mama mula sa ibang bansa noon. At doon parang napansin ko o naramdaman ko na hindi po pantay ang pagtingin sa akin, sa amin na mga anak niya. Kasi parang mas gusto niya yung isa. Ako, laging galit sa akin, laging wala siyang amor sa akin. Pero hindi ko na lang po yung pinansin dahil nga lola's girl naman po ako that time. Hanggang nag-asawa na siya. At nang nag-asawa ulit ang aking mama, akala ko doon ko na mararanasan ang magkaroon ng ama. Pero hindi po pala dahil nagsimula po nang bumukod na kami, bumukod na sina mama at ang stepfather ko. Doon na nagsimula ang kalupitan ng aking stepfather. Sa edad na 6 years old pa lang po ako, naranasan ko na kung paano bugbugin, tadyakan, paluin ng lubid ng baka, paluin ng kadena, mga dos por dos, kawayan, sinibak na kahoy, o kung ano man po ang mai hawakan niya na pamalo na pwede niyang ibato sa akin o kung ano man po ang mailatay sa aking katawan. Hindi din po nila pinipili kung saan banda ako papaluin, basta kung ibinanat na o kaya bahala na dyan kung saan maglalatay ang mga pamalo. Yun po ang naranasan ko nung bata ako. Pero hindi po pala doon natigil ang aking mga pagdurusa kasi Mula tumungtong na ako ng 9 na taong gulang na ako, dito nagsimula na, dito na nangyari ang pinakamabigat na, sabi kong para sa akin, sa edad ko, ang pinakamabigat na pangyari sa buhay ko. Dahil isang araw, inutusan ako ng mama ko na puntahan ang aking stepfather sa bundok para tulungan siya na magtanim ng gulay. Tapos, hindi na ako pinauwi ng aking stepfather kasi nga daw kinaumagahan, aakyat din naman ako ng bundok. Hayaan ko na daw, bukas na lang daw po kami uuwi sa bahay. At sa aming maliit na kubo-kubo o kalapaw, napatulog na po ako. Naramdaman ko na lang po na nakapatong na siya sa akin, na ang kamay niya is kung saan-saan na nakahawak. At kahit po magpumiglas ako noon, wala po akong lakas dahil bata lang po ako. At yun nga po ang nangyari, ginahasa po ako ng stepfather ko na pinagbantaan ako na pag magsusumbong daw ako sa mama ko o sa mga kapatid ko ay papatayin niya. Kaya hindi po ako nagsumbong. Umiyak na lang po ako mag-isa. Hindi ko na lang po, yung kinimkim ko po yung nangyari sa akin. Nilihim ko po sa kahit kanino, wala. Wala akong pinagsabihan that time kasi wala po akong lakas na magsabi. Akala ko yun lang po yung mangyari. Yun lang yung una't huli, pero hindi po kasi umabot pa po ako ng hanggang 14 years old ay paulit-ulit po akong ginahasa ng aking stepfather. Pero that time, lagi po akong nagdadasal na sana mahanap ko na ang tatay ko, na sana kunin na niya ako para hindi ko na maranasan yung mga naranasan kong hirap sa bahay namin, yung mga pag-ano ng stepfather ko sa akin, na sana may paraan na makawala ako sa parang impyernong bahay na tinitirhan ko. Pero that time, lalamig na rin ako sa pananampalataya, hindi na din po ako masyado nagsisimba kasi nga nandun yung stepfather ko sa simbahan, kasama namin. Yung parang nadidemonyo yung isip ko na nagsisimba siya pero ganun yung gawain niya. Nagsisimba sila pero ganun yung ginagawa niya. Parang demonyo siya pag nandun sa loob ng simbahan, parang ang santo-santo pero paglabas pa demonyo. Yun yung ano ko dati. Kaya hindi na po ako nagsisimba noon. Tapos may mga pagkakataon na talagang Tinatanong ko ang Diyos kung bakit ko naranasan yun, bakit nangyari sa akin. Isang araw, umuwi ako sa bahay namin, pero wala po yung mama ko at stepfather ko lang po yun nandun. Dahil sa takot ko, nagalawin na naman niya ako, umalis po ako sa bahay. Hanggang nahanap ko din po ang tunay kong ama. Through Facebook naman po, nakilala ko ang tatay ko. At nung masayang-masaya po ako kasi ilang taong pong pinagdasal ko yun, 18 years. 18 years old na po ako nang makilala ko ang tatay ko. Sa pamamagitan ng Facebook, hinanap ko po siya. Masayang masaya ako, sabi ko, ito na. Ito na agad yung kasagutan. Tapos nung nagkita po kami, syempre mahilig po ako ng diary. Dinayari ko po yun lahat. Tapos nabasa niya yung nangyari sa akin, tinanong niya ang nanay ko. Ang sagot lang ng nanay ko, wag ko daw siraan ang stepfather ko. Kung may galit ako sa kanya dahil sa mga pamamalo niya dati, wag ko daw pong siraan sa ganung bagay. Tama lang po yung sinabi nila na kahit pala magsabi ako sa mama ko noon that time is hindi po pala ako papaniwalaan. Dahil mas paniniwalaan niya ang asawa niya kaysa sa akin na anak niya. Na sa akin na anak niya na ilang paulit-ulit na ginahasa, ilang ulit-ulit na binaboy ng asawa niya, pero pinagtatanggol pa rin niya yung asawa niya that time. Kaya sabi, akala ko yung tatay ko na ang maging dahilan ng aking makabangon ako mula sa nangyari sa akin, mula sa trauma. Pero hindi po pala yun, hindi po pala ganun. Kasi mas masakit pala ang mangyayari dahil sa una namin pagkikita bilang mag-ama is iba po ang nangyari. Dahil ginawa din po niya yung ginawa ng stepfather ko sa akin. Ang dahilan po niya, kamukha ko daw yung mama ko. Ang tingin daw niya sa akin is yung mama ko. Kaya nagawa niya po yun. Pero wala naman po akong lakas na magsumbong. Wala na naman po akong lakas na magsabi sa kinauukulan kasi ang tingin nila sa tatay ko, the best father eh. Mabait. O hindi niya magagawa. Eh hindi ko na, kinimkim ko na lang po uli. Hindi na lang po ako nagsalita na kahit masama yung loob ko, masakit, ang bigat na ilang ulit ko maranasan yung ganung bagay. Tinatanong ko noon sa Diyos, bakit ako?
Grabe yung naging karanasan ni Rochelle, nakakaawa.